Hello 18! Welcome back to my channel. Dahil sa kasikatan ng SB19 sa buong Asia, buong Pilipinas at buong mundo, nakapasok na totally, officially, halos lahat. Yes, lahat ng kanta ng SB19 sa sikat na music app doon sa China. Yes, sa China. Sa music app nilang BiliBili. Nakapasok na lahat ng mga kanta ng SB19 like Crimson, I Want You, Gento, Kalakal at iba pa. Kaya naman isang malaking bagay ito sa buong Asia dahil ang China ang pinakamalaking bansa sa buong Asia na kung saan maraming mga music listener tulad na lamang ng mga K-pop at of course ang ating SB19, ang P-pop ay nakapasok na doon dahil sa SB19 sa kanilang music app, na pinakasikat na BiliBili na halos lahat ng kanta ng SB19 na Gento especially ay ando na sa kanilang music app. Kaya naman congratulations SB19 at maraming salamat China, BiliBili. Kaya naman anytime mag-upload ka o mag-download ka ng music app na BiliBili from China ay andun na lahat. Pwede mo pakinggan lahat ng mga kanta ng SB19 like Gento, Crimson, I Want You, Basenga at marami pang iba. Kaya naman maraming salamat China at congratulations SB19.